Huwag mo ano, huwag mo muna. Sundin mo lang muna. May naki- nakita kasi namin, nahulog na yung ano mo eh. Lalamove na bag mo. Labas mo yung ano natin, yung pamasko kay kuya. Bibigyan ka namin ng D C Monorack bracket. Ang pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo?
Jericho Mendoza po.
Ha?
Jericho.
Jericho, pwede mo bang tanggalin yung helmet mo? Matagal ka na nagdi-delivery rider.
Dalawang taon pa lang po.
Kaya napansin namin na mukhang kailangan mo ng tulong namin. Siyempre, delikado yan, baka mahulog. Ngayon, kahit na matagal pa yung Pasko, okay lang ba meron akong maagang pamasko sa'yo?
Okay lang po.
Regalo?
Siyempre po.
<laughs> O sige, labas mo yung ano natin, yung pamasko kay kuya. Bibigyan ka namin ng D C Monorack bracket. Okay ba sa'yo yan?
Po, po.
Okay lang ba kuya, lagay na namin?
Okay lang po.
Okay, sige, tanggalin mo muna yung bag kuya. Oh, meron ka ng D C Monorack bracket. Okay lang, tanggalin mo yung ano mo, mask mo, para makita yung itsura mo.
Opo, thank you po.
Lagay mo nga. Parang may kulang eh, kanina nakatabingi eh.
Hindi, na, nilalak po ito eh.
Ano no?
Nilalak po to.
Nilalak, kaso kahit anong, kahit anong lock mo, wala din, mahulog din siya.
Yeah.
Buti hindi ka bumili ng bracket mo.
Wala akong pambili. <laughs>
Wala kang pambili.
Kaya ganyan lang, pinagtsatsagaan ko lang eh.
Pinagtsatsagaan mo lang.
Oo.
Labas mo nga yung ano, yung bag frame, bag frame. Bigyan na ka na namin ng bag frame.
Yun, tama, tama. Ayos na.
Okay ba yan?
Oo.
Kaya ito yung bag frame mo. Taas mo muna yung bag mo.
Yun, ano talaga.
Ikaw nang bala maglagay, ha? Yan. Anyway, kuya, sige, ganito. Kunin mo nga yung ano, yung pang-grocery kay kuya. Bigyan na, bigyan, bigyan na rin natin pang-grocery. Para may pang-uwi siya sa magina niya.
Ah, salamat po.
Sa maliit na tulong, sana napasaya ka namin. Bibigyan na rin namin ikaw ng ano, ng grocery.
Salamat po. Okay. Ay, maraming salamat po sa inyo at sa grupo niya.
Ano?
Salamat po. Ah, tapos may mag- maggamit na ako na ano. Di na tumatabingi yung bag ko.
Hindi na tumatabing yung bag mo.
Ah, ah. Salamat po.
Nagde-date ba kayo ng asawa mo?
Dati nung binata po kami, yung binata ko, yung mag kasintahan pa lang kami.
Oo.
Siyempre ngayon hindi na. Una yung pamilya bago yung date.
Bakit?
Siyempre may mga anak na po kami, apat na eh.
Apat na yung mga anak mo.
Po, pinapag-aral, pinapaaral ko pa sila eh. Apat na po yung nag-aaral ko ngayon eh.
Kumusta naman?
Yung bunso ko, kinder na ay Ah, kinder pa yun? Oh, kinder.
Oo.
Panganay ko, high school na po. Yung dala, oh, yung tatlo, elementary.
High school na. Bilang padre de pamilya, ano, ano yung pinaka nararanasan mo ngayon?
Siyempre, mahirap po. Oh. Kasi ako lang mag-isa nagtatrabaho.
Okay.
O ginagawa ko na lang po lahat para mabuhay ko sila.
Okay.
Ano na. Na, ma- minsan po, maabot ako ng gabi.
Hanggang anong oras? Paggabi?
Kasi hanggang alas, alas diyes wala na eh. Pero hanggang alas nuwebe lang ako ng gabi.
Hanggang alas nuwebe ka ng gabi.
Alas diyes, mahina na, talagang wala na. Kaya kumakain ng maayos para mabuhay ko sila. At least makatapos naman lang pag-aaral. Kahit doon lang makabawi ako sa kanila.
Hindi pa dyan natatapos yung regalo na ibibigay ko sa'yo dahil isa ka sa mga masipag na tatay na talagang kumakayod para sa iyong pamilya.
Apo.
Bibigyan ko rin ng chance na makapag-date ulit kayo ng asawa mo. Kasama yung mga anak mo. Okay ba sa'yo?
Kasi, oh, okay.
O, bibigyan kita ng ano, ng gift certificate worth one thousand pesos sa Haru Kimbap.
Ah, restaurant po to.
Okay? Oo, Korean restaurant yan. Sa tapat siya ng Holy Rosary. No, makikita mo doon yung mismong restaurant doon na Korean. Pakita mo lang yung gift certificate sa may Holy Rosary Parish Church.
Saan sa Angeles po?
So, may date mo na ulit yung asawa mo. Dito nga.
<laughs> Salamat po.
Date mo na yung asawa mo at saka yung mga anak mo, ha?
Apo, salamat po.
Sipagan mo palalo, ha?
Apo.
So, ilagay muna natin dito, kuya.
Um, malaking tulong po to. Dito lang po, malaking tulong na eh.
Oo.
Di, di na ako nahirapan. Kasi pag nagano yung lalo may deliver ako mabigat, talagang nalalaglag eh.
Nalalaglag.
Kinakapit ko na lang po dito, oh.
Oo. Kaya nga, napansin namin kanina eh.
Para hindi malaglag.
Anyway, at least kuya, ganito bilang padre de pamilya, no, kung ano yung nasimulan mo, pagpatuloy mo lang.
Okay po.
Huwag kang mawalan ng pag-asa sa buhay. Lagi mo ipagpasalamat yung mga blessings na natatanggap mo, maliit o malaki.
Apo.
Lagi tayo nagpapathank you kay Lord. Ingat ka lagi, ano kuya?
Apo, apo, salamat po.
Ingat ka.
Apo.
Ha? God bless sa'yo, ha?
Apo. Okay po.
Okay.
Salamat po.
Okay, okay.